Welcome back sa aking channel mga mamis. Isishare ko sa inyo kung papaano ko napadami ang aking peace lily at kung papaano ko sila napabulaklak ng mas marami at ganyan katataba. Actually, nung nasa paso itong mga peace lily ko ay talagang hindi siya lumalaki or hindi siya namumulaklak.
Ha?
Ang sikreto pala mga mamis para mapanatili mo siyang malusog at palagi ang namumulaklak kahit hindi pa season. Actually, naalala ko last year, ang season nito ay April. So April, April, eh ano pa lang ngayon, uh, February pa lang namulaklak na ang aking peace lily. Yung iba naman ay wala pa kagaya niyan, pero sobrang tataba, sobrang matataba. Ang sekreto niya mga mamis ay sa lupa nyo mismo siya itatanim.
Okay na.
And then pag dumami na, saka nyo na ilipat.
Bas dito na.
Tingnan nyo yan, etong nandito ko naman sa kabila ay may isa ng bulaklak.
Hindi, sige.
So walang season pala ang peace lily, basta lang siya ay matataba. Pero napansin ko siya na talagang dumami mga mamis at tumaba nung inilipat ko siya sa lupa mismo, hindi po sa paso. Yan po ang sikreto ng ating mga peace lily. Thank you so much for watching. Bye!